Nalubog na, oh.
Itoy! Kaway ka, Itoy! <laughs> Cheche, kaway ka daw, Cheche.
Tanga, hayop ko. Lagay sa YouTube yun.
<laughs>
Ala pa, ala pa, dala mo lang kay paring Clyde.
Lubog na eh.
Eh, pag sa YouTube yoko.
Hindi, para mapanood niya nga sa YouTube ko nilalagay. Oh, si Mami. <laughs>
Ano sabihin mo, nilalagay pa ang title ba sa Napindan? Hindi na alam.
Ano muna ako, asakaling maabang ko ma
Wala pang ilaw.
Bangos, oh, ayan, umuulan na naman.
maandihan ko kayo.
Patay tayo niyan.
Mura na yun, fifty. Kala ko mas mahal.
Umuulan na naman.
Sa ako dong ano na to.
Buti pa si Santa, oh, nakatali, oh.
<laughs> Hindi lumubog. Saan kaya ito?
Mami, ba't hindi sana umabot? Maghanap ka nga ng bubuhat.
Kaya nga, eh, eh, yung mga ano, eh, kahit ganyan ulan, ano kaya.
Si The Chocho. Ito yung tao sa kalsada.
Bubuksan ko sa pintuan.
Eh, dami ng basura nagpapasukan eh.
Paglabas na,
Ano kaya ka mamaya? Mamaya na.
Ito bahay natin pa. Lubog na. Kababad sa tubig, aparador.
Balik ang laban mo na lang muna. Ayan, pakamay na lang.
Nandiyan na si Bebe.
Pakamay na lang.
Nandun ka na nanay na eh.
Kay Nanay Teresa.
Dapat galing ng doon din, sabi natin. Pwede hindi mo ba wala nang
Uniform ko nga hanggang ganun eh.